Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Angeles, Pampanga. So kung nakikita nyo sa likod ko, ayan yung Italian Thai. Dalawa yan eh. Yung dalawang Italian Thai yan. Yung isa, yung isa nandun, yung isa nandun, dun, nandun yata banda. So dun yung, yung lalatagay ng launching gantry papunta yata ng uh, Angeles City. And ito naman papunta ng bandang side ng papuntang San Fernando. So dati kasi magkatapat sila, nandito yata. Ito mahaba-haba na rin yung nailatag na, na viaduct na S B G. So tingnan natin kung ilang viaduct na lang ba. Hindi ko rin nabilang nung nakaraan. Pero titingnan natin, alamin natin sa lipad ni Bubuyog kung marami-rami na rin ba na nailatag na S B G or viaduct dito sa Angeles City, Pampanga. <laughs> Okay. Bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong Angeles Station Site and yun nga, kumpirmado na yung isang launching gantry na Italian papunta doon sa Angel, sa San Fernando, and yung isa papunta naman doon sa South, ah, sa North. Ito papuntang sa South. Itong gawing sa kaliwa, yan yung papuntang uh, South.
And dun sa bandang kanan, yun naman yung papuntang north. So na, naikutan natin to, yung mismong station, and marami tayong nakitang uh, pinaka-riles, yung riles na dadaanan mismo ng tren. Alang may mga kalawang siya. <laughs> Pero sabi sa atin nung consultant, eh hindi naman basta-basta mauubos na yun. Kasi nung minsan na na-i-vlog ko yung riles dito sa may, dun sa may Bocaue, and na namataan ko nga na marami na siyang kalawang. Sabi ko baka mamaya pag natapos na yung tren, eh katingting na lang kasi naubos na ng kalawang. Hindi naman daw, hindi naman daw ganun ka bilis maubos yung kasi hard steel daw yung gamit dun. Siguro talagang pinatibay kasi nga mabigat yung papatong doon na tren. Tapos gagamitan pa siya ng electric current. Yan, alam ko yan eh. <laughs> Engineer ako eh. <laughs> So yan, yan muna ang na-update natin dito sa Angeles. And yun nga, na, naipakita ni Bubuyog na yung sa bandang papuntang San Fernando, doon sa papuntang South, eh wala pa. Pero may mga activity doon banda sa may pag bago yung pupuntahan nitong launching gantry na Italian, may ginagawang construction doon. So yun. Yun, dito may activity, unlike doon sa San Fernando na wala, wala masyadong gumagawa, walang, may mga nakikita tayo may mga gumagalaw na sasakyan, may gumagalaw na small uh, equipment. Unlike dito, may mga tao talaga. Doon kasi parang minimal akong minimal yung nakita kong may mga tao. Sana tuloy-tuloy pa rin kahit nga mahal na araw, eh may gumagawa pa rin dito sa Angeles Station Site. Yan muna ang update natin dito mga kabubuyog sa Angeles. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!